Di siya ka ng synergy room. <laughs> ka ng nagat. nagaday day. Laluya, gitaga pa man. Masa nang isa to, ha? Uh -huh. safe, yeah. Yeah. to ah? Isa siya. Yup! Ay, ni. Touch sa mong Ah, mga Guys, gikan mo na nagat. Nanagat sa sapa? Nagat? Hindi lang hago ka, nanagat ka? <laughs> nanagat sa sapa sa farm market. <laughs> yeah, oo. ko kayo. Lawi-lawi mga asa mo. Oo. Oh, Bakit po ko na nakuha sa... nakuha oh, ng dagat? <laughs> Kaya... Credit grabber. Ano? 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 na. Ano? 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 Ako Ano? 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 Money taga, guys. For today, video, guys. What video? What video? Video. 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 Kita ka na ni Cindy Cinco. For today, video, guys. <laughs> Buhay isla. lah. kita. Sa isda na huli ko. Hahaha. <laughs> Nauli <laughs> ko sa... Nauli <laughs> ko sa <laughs> merkado. <Maulik> sa, <laughs> <Maulik> sa, <laughs> sa labi ni mga pino. Katura mga pino. Tisyo ba tisyo? Sinabawang sinigang. Is that guys? Bot lang yan. Pampaas lang. Orang manik tinuang ah sinigang. Yes. Yes. No. But this. But this, guys. Tangan butangan pag asin, aspiro mimilo. <laughs> mimilo. <laughs> mimilo. Dan ng kain. Aura bel? <laughs> Jadi lah. Lasa. Lasan tinola. <laughs> Mengkaun-kaun sa ang Disney Princess. <laughs> Pagluto saja. Luto ya guys. Disney. si yarn. Bisi shuang Uy, nabi-ukra nila ba? Mga una guys. Ayaw guys. Oh, si Lasa. Si Lasa sa Pax, ah, Pax yung sinigang. Parang ka natugro. <laughs> natugro na ako. Mga una guys.